Good morning mga ka-friendship. Ayan na nga mga ka-friendship. Nanganak na si Kelly. Ayan, dami niyang junakis. Isa, dalawa, tatlong, apat. <laughs> Ay, malaglag. Lima. Ayan guys. Oh. Ayan, anak siya. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. <laughs> Lima guys. Ay, so cute. Lima. Oh. One, two, three, four, five. Ah, anak ni Kelly. Halika dito, Kelly. Pakita ka sa camera. Ito si Kelly, guys. Oh. Ayan. Pakita ka nga. Pakita ka yan. Ayan. Ito yung pututing niya. Ay, pututing. Balik doon. Isa. Dalawa. Yan, yan. Ay, laki man agad. Ayan. Hmm. Ayan. <laughs> Ang anak. Love, love. Itim, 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 itim. Ut, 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 ut. Gutom ka na, Kelly? Nagugutom ka na, bebe? Uh-huh. Paut-ut ka muna ta. Wala ka ng gatas? Naubos na nila? Naubos na? Kain ka? Kain siya. Dili ka. Matulog muna kayo. Sino naman eh, gugulo mo naman kasi yan, mami. Tuloy. Wish na tulog na sana yan, oh. Duh. Hmm, bait-bait yan, bait-bait yan. Love, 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 love. Bait-bait yan si Kelly namin. Ah, at yun na nga mga ka-friendship. Ang latest ay nanganak na ang aming si Kelly. thirty-one mas ah, ng thirty, ng thirty siya nanganak. thirty, thirty-one, one. Itong araw na. three days na sila. Ah, nadilim lang kasi. Walang ilaw. Ah, sige na mga ka-friendship. Babush!